Ayun mga idol, uh, isang mapagpalang gabi sa lahat.
Uh, what's up tol, no? Ay isang mapagpalang hapon sa inyong lahat.
Ayun,
At uh, ngayon lang po kami nakarating dito kay Daddy Buster mga tol, dahil galing po kami sa, sa hospital.
dito tayo ngayon sa bahay mga idol. Kasama natin si Tikboy, kapatid ni Julius. Uh, dito muna sila.
Dahil salamat naman sa Panginoon Diyos tol na nakalabas din yung kapatid ko.
Dahil dito rin yung mga uh, itong dito natin mga idol, uh, hindi tinihan.
Uh, naghanap ako ng paraan na mautangan ko ng pera tol para lang mailabas yung kapatid ko, dahil kung itatagal ko man doon sa hospital tol ay
Uh, nilipat kami. Uh, kaya ito dito mga idol, kung saan kami ngayon. At yun mga idol, uh, ako'y magpapasalamat pala kay Ate Takashi Mercy dahil sa binigay mo po na uh, pangbili ng cellphone ni Boy, pati na rin kay Ivan.
ay na, ma, malaki ating babayaran sa bill. Kaya sa lahat ng nagbigay sa atin na, na blessing na pangdagdag ng bayad ng hospital tol, dahil nasa halaga ng ten K yung nabayaran ko, dala, uh, dala na yun sa mga gamot niya.
Maraming maraming salamat po uh, ate sa binigay niyo.
Kaya papasalamat po tayo sa ating Panginoon Diyos tol na naka, nakalabas din kami sa hospital.
Napakalaking tulong po ito para dito kay Ivan para makapag-umpisa na sa kanilang buhay, makapagbago na.
Kaya yan mga tol, ay kasama pa rin natin si kasama pa rin natin si Daddy Buster at saka si ano si Brad William at si Ivan at si Tikboy.
Lalo-lalo na sa kanilang si Ivan mga tol. Ulitin ko, maraming maraming salamat ate Takashi Mercy. Maraming maraming salamat. Diyos na ang bahalang gumanti. Yan. Malapit na lang yung bahay ni Mercy, nakarating.
Kaya nag-update na lang po kami kasi uh, dito mo uh, dito ko muna pinadaan kay Daddy Buster, baka kung sana naman na uh, gamot niya itong kapatid ko dahil hina pa yung katawan niya.
So, natin yung maraming salamat. Shout out sa inyo lahat, sa lahat ng mga solid supporter natin, sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga O F W, pati natin viewers.
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat tol, dahil naiyak talaga ako sa nangyari sa kapatid ko.
Uh, shout out, shout out kay Will, shout out uh, Julius Bernas, uh,
Kaya maraming salamat po talaga sa inyong lahat tol, lalo na po yung nagbigay sa atin ng blessing na pangdagdag ng ng uh, dagdag ng pangbili ng gamot ng kapatid ko.
D J, uh, kay, ano, kay Burgess Bigason, kay uh,
Kaya hindi ko na inasahan tol eh, yung nangyari sa kapatid ko. Kaya napasugod talaga ako sa ospital tol.
Indiro Vlog, uh, Lima Ramirez, Janice Alcante at Team Boy, uh, Team Mavica at kay uh, Tita Angie.
Hindi na ako hindi na ako nang ano, dumiretso na talaga ako tol. Kaya dito ko muna pinadaan yung kapatid ko at bago kami uuwi sa kanya-kanya naming bahay.
Shout out sa iyo, Tita. Yan, uh, nandito tayo.
Kaya maraming salamat po talaga tol sa
Uh, kasama natin si Tikboy, Gina
mga blessing na binibigay niyo sa amin, sa pagkain at gamot ng mga kapatid ko.
Tikboy, si Ivan, kasama natin.
Kaya mega mega love shoutout sa inyong lahat tol at magandang gabi.
Ang kapatid ni Julius mga idol, uh, may lagnat pa rin hanggang sa ngayon.
Kaya kasama natin si Brad William at si Daddy Buster mga tol. Ito.
Kaya pinahiga namin dito, pinahiga muna namin dito dahil sa kanyang uh, lagnat.
Kalagayan. Lagnat, kalagayan.
Uh, sabi ni Lolo kasi, di na kami nakabidyo kanina.
Mm.
Sabi ni Lolo na natural lang daw itong lagnat niya dahil sa ilang araw siya sa bundok.
Ulan init bro.
Mo gani akong gipagkuno.
Uh, ulan init, tapos ma, uh, kulang sa kain, hindi sakto yung pagkain, kaya ganyan.
Kulang sa kain.
Pero uh, okay na daw yan. Ang problema ko lang ngayon, yung ano ko, yung anak. Uh, kaya babalik ako agad sa bundok
Di ba ito no? Naghahanap pala kay
Kaya mga tol, uh, hindi ko muna hindi muna kami kasi gabi na, uh,
dahil hindi ako makatulog ng maayos, hindi ako makaisip ng maayos dahil
Hindi na, hindi na kami nag-video kay Lolo Pedro mga tol.
Anak ko na hindi pa nakuha yung sarili.
Galing po kami sa ospital pero hindi kami nag-video na papunta kay Lolo Pedro dahil uh, gabi na.
Kaya problema na ako mga idol. Uh, pero hindi ako nawala ng, hindi ako mawawala ng pag-asa.
Uh, pero yung sabi ni Lolo Pedro ay okay na yung katawan niya.
Uh, hindi, hindi ako titigil pag hindi ko nakuha yung kapatid ko.
Pag-asa din po mga tol.
Uh,
Gagawin ko ang lahat uh, kahit anong mangyari.
at yung sinusuka niya tol ay may halong mga parang mutya na
Trabaho niya.
Wala lang tayo sa Panginoon.
itim.
Lalo-lalo lang
Uh, malalampasan natin ang lahat ng problema.
Kaya ayan, nag-update po kami sa inyong lahat tol ay para malaman naman
siya po yung
Wala, wala tayong magagawa
po nyo na kung ano man po yung ano natin
tulong po kami mga tol.
kung uh, wala tayong magagawa kung wala siya.
sitwasyon o ano nangyari sa amin sa bawat ano namin sa pag-uwi mga tol.
Yan, mga idol. Walang matiwala na tayo sa Panginoon talaga.
Kaya bago ako aakyat tol sa bundok ay isisipti ko muna yung kapatid ko at mga pamilya ko, lalo na yung mama ko.
Idol, ah, dito si ano? Ah, dito si Julius. Yan.
Kaya maraming salamat po talaga sa mga tulong niyo tol na hindi mo kami pinabayaan,
Uh, si ano? Si ano siya?
Magandang gabi po sa inyo lahat.
lalo na po yung mga solid nating taga-suporta dyan o solid
Sana po mga tol,
Diyos,
nating taga-subaybay.
abangan po ng channel si Tikboy. Sana po ay suportahan din po natin mga tol.
bago ka aakyat ng bundok, kailangan isipin mo muna yung kapatid mo kung saan mo ilagay.
Sa
Eh, eh, hanapan pa ko ng safety tay ay Brad ay pa.
Tay! Alam niya, tatay na ako.
Yan nag ano ko nakuan mo pugod.
Brad, si okay ra daw to si Norwin sa balay ba nga imong manghod kalintura naman lang din na.
Alam niya, Tikboy na sa balay. Daddy yung tawag sa akin ngayon, tay.
Okay ra sa ma dito ra sa balay.
Ano si Ivan, bro?
Bago kay kumusa ka Brad, ako sa nagipangitaan sa pamagi akong asa ra ko pa, pa pangitaan pa kuan ba pagkapuy-an nila ba.
Ay, mga idol, ah, si Ivan mga idol, hindi pa mula, hindi pa pala sasama sa amin pag-akyat sa bundok dahil usap niya sa amin na magpaiwan daw siya muna dito.
Ka, kautang-utang naman gani ko asa ko mangita og pangkuan ni bayad sa boarding house. Pero sige lang, pangitaan lang ako pamagi Brad kung asa na ko ibutang.
Uh, para daw masanay siya, mag-practice daw siya sa paggamit ng cellphone.
Ikaw lang sana sa balay. Istorya man ako si Norwil God bahin sa mong manghod.
Uh, siyempre dahil iniingatan din namin siya dahil tinatarget siya ngayon makuha.
Pero akong kuan ani Brad, iusa na jud ako ni akong mama ug akong mga igsoon ba para si mama dili po si kaguol lagi.
Kaya sabi ko sa sabi niya, sabi namin sa kanya, okay lang, tama yung decision mo.
Musaka man taog ma.
Uh,
Ba
Di mo
yan ang nararapat.
kauban ma.
Kailangan dito ka muna para mag-safety ka kasi delikado kung
mutla na mo kuan ako sa inyo bro kung unsay dagan ani
Sige, ana na lang.
kasama ka.
para kung
Kontak-kontak lang ta. Ha?
Para
mo
Importante man gud safety lang na imong manghod ko dyan.
kahit tatargetin ka talaga nila, kukunin nila.
pangitaan pa man kayo nagpamagi ug asa na ko sila ipangplastar kanang dili pud matuntunan sa mga bandido ba.
Gamit namin si Tikboy ang magbibigay ng Yan. Yan, si Tikboy mga idol, bukas na bukas.
Kaya stick boy mga tol, uh, umpisa na daw siya mag-explore.
Uh, umpisa na ito mag-explore.
Abangan niya yung channel.
Abangan nyo ang ano, Tikboy pa rin?
Uh,
Ano mas maganda? Ikaw na bahala. Di, Tikboy kasi yung na
Boytek na lang. Boytek na lang.
Nasanayan sa mga supporters.
sanayan. Oh. Kaya Tikboy na lang. Alangan naman Julius to. Hindi naman pwede yan.
Na binuang na po kayo na Brad.
Natatawa naman mo.
Ayun mga idol, ah,
Imbes, imbes na na, naiyak ako sa lungkot dahil
Salamat sa inyong
uh, nandito yung ano,
problema ko sa kapatid ko, pinatawa
uh, na
problema nga ako sa anak ko, kaya tinawa ko na lang.
naman.
Kaya tayo magagawa, lagi tayong, ayan,
Ayan mga kapatid ko.
Sana patuloy mo yung pagbabagong buhay mo.
cellphone ni, ano, cellphone ni Tikboy mga idol.
Ayan, si sino cellphone? Ah, bagong cellphone sila.
Uh,
Kay Tikboy at sa kay
Kay Ivan.
ito yung kay Tikboy, kay Ivan ito. Di bukas bro.
Hawakan mo bro.
Ayan.
Pwede na nilang lambos-lambos ba? Ay, ba? Eh.
Ang ganda pala kay Ivan, oh.
Napakaganda ng cellphone ni Tikboy.
two hundred fifty-six gig.
Ivan. Kay Ivan to.
Ay, kay Ivan yan ng ano.
Okay, Ivan ha.
Oh, kay Ivan to. At saka kay Tikboy to.
Maganda.
Di, buksan natin, baka sabihin nila walang laman.
Oo.
Kaya nga, siguraduhin natin, siguraduhin.
Buksan natin, baka sabihin, baka sabihin ng support,
Ayan mga tol.
Wow, napakaganda ng cellphone, oh.
supporter.
Bago pa.
Baka sabihin ng ni, ni Ate
Hawakan mo brad, hawakan mo sa.
Ah.
Mercy na walang laman. Maganda yung ano. Ito yun. Maraming salamat ate sa ano mo, uh, binigay.
Oh, napay resibo kay na imo.
Ayan.
Oo, napakaganda resibo.
Napa ni resibo ko kang kuan dito kang Ivan.
Yan.
Ayan.
Ito yung kay ano mga idol. Ito yung kay Tikboy. Yan, maganda ding cellphone niya, pang vlog talaga.
Kang Ivan po mga tol, ito po mga tol.
Uh, kay Ivan, yan.
Ayan. Infinix.
Infinix.
Ito yung dalawa, cellphone nila.
Ay, oo, napakaganda.
Bagong bago.
Gwapo yan, pang, pang vlog yan, no?
Oh, pang vlog, pang vlog talaga to.
Ay, pang vlog yun. Pwede mabasa sa ulan.
Oo, pang vlog to. Pwede itong ito daw sabi ng nagbili kami kanina ni Tikboy, sabi ng binilhan namin.
Yan.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, pwede ba to sa ulan, ma'am? Sabi niya, pwede sir. Kahit nga sa swimming pool si Tikboy, kahit daw isang taon siya sa ilalim.
<laughs> Sa taon. <laughs> Nakakatawa ka na naman, Daddy Baster, ah.
Kahit, oh, maganda yan kay Ivan, kay Tikboy din.
Ito maganda to.
Sabi nga ng babae kanina na,
Okay, na yung ano. Nilagyan namin ng ano, tol, para hindi maano yung lagnat niya ba.
pwede sir, kahit sa ilalim siya ng swimming pool, kahit isang taon, pwede daw.
Para bababa yung init ng
<laughs> Talagang patay na si
Bin binuang naman yan bro.
katawan niya.
Yan ang maganda kay Tikboy. Ano may meron din magbigay.
Parang ano din bro, honor na style.
Kaya ayan mga tol, ay bago, ah, bago po kami uwi sa kanya-kanya naming bahay, ay sana po na matulungan po kami na ipagdasal ninyo sa
Oo. Pero ito daw yung latest ngayon bro. Maganda daw to. Malakas ang kita. Sana meron din magbigay sa akin.
Sabi nung, bago man mo bro.
pag-uwi namin na walang mangyayari sa amin. No?
Yan.
Kaya isang mapagpalang gabi sa inyong lahat, tol, at maraming maraming salamat po talaga sa nagbibigay ng mga blessing para sa amin.
Ulitin ko, maraming salamat talaga sa nagbigay. Mahal ko na po ito. Uh, maraming maraming salamat. Yan.
At lalo na yung mga ibang supporters natin dyan, at lalo kay Tita Hilma.
Ano masasabi mo, Tikboy? Hindi, si uh, si Takashi Mercy, si Tita Carol.
No, shout out sa iyo, Tita Hilma, at Mami Maria Teresa Bayugos, at kay Ate Victoria Ziegler, Ate, Ate Victoria Ligara, Ate Rosie, Ate Amy, at kay Ate Milda Galang.
Mercy. Ma'am, shout out sa iyo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay sa akin. Lalo na kay ano, kay Master, kay Master.
Shout out, shout out sa inyong lahat, no?
Maraming salamat sa iyo.
Kita mo sa kanya bro.
At kay Ate Katz, shout out sa iyo, Ate Katz, kamusta na po
Makita mo na
Kita mo ha.
kayo? Ingat-ingat po Lang po kayo sa work.
totoo yung Bago, hindi ka na mag-istorbo ulit.
Uh, sa lahat ng mga solid nating taga-suporta dyan, mega love shoutout sa inyong lahat.
Uh, maraming tutulong sa'yo. Alam ko maraming tutulong.
Uh, lalo na yung mga O F W natin dyan,
Sisiguraduhin ko na ako Dapat magaling ako.
Oo.
uh, sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Marami tutulong. Hindi ako ano, babalik sa
Ang mga O F W natin dyan na nagtatrabaho sa
Kasi yung supporter, kasi
Maganda yan
mga ibang bansa.
yung supporter namin, supporter mo na rin.
Ingat-ingat lang po kayo at maraming maraming salamat po sa walang sawang pagpanood ng
Kung tutulong sila sa amin, tutulong din sila.
Hindi matulong. So ngayon, hindi pa po siya nag-video.
video namin sa mga bagong upload namin. No?
Oo.
Bukas, makikita na ninyo yung channel ni Tikboy.
Kaya suportahan po natin tol, at nagsisimula na pala si Tikboy na mag-vlog.
Sana po matuloy, suportahan niyo gaya sa pagsuporta sa amin.
At kung ano man po yung pagsuporta sa bawat channel namin mga tol, ay ganun din po yung pagsuporta.
Ayun po matulong. Kung ano po yung pagmamahal sa amin, dapat ganun din yung pagmamahal sa
Hindi.
Kaya uh,
Yung
inyo.
plano kami mag-aakyat bukas tol, kaso hindi ko pa sure na aakyat talaga ako
gagawin namin channel siguro mga idol, ganun pa rin siguro, Tikboy Adventure.
Ay natin yung channel
dahil unahin ko yung pamilya ko na safety ko tol bago ako aakyat.
Ang gagawin lang siguro, ganito na lang. Dahil may channel ko dati, Big,
Boy Digital.
Kaya chatan ko na lang sila Brad William at si Daddy Buster kung sasama ba ako bukas.
Tikboy, ah, uh, Tikboy Adventure zero six.
Kasi kailangan ko talaga ng hanapan na matirahan tol.
Ganyan na lang.
Kung doon sa doon sa boarding house ko tol, ay lagi po ako nagbibideo doon, baka matuntunan at kung sakali na nakaakyat ako sa bundok.
Para, okay lang, oh, para maganda, para makita agad ng viewers ba. Eh, Ghostbuster zero six, Tikboy Adventure zero six. Ganyan na lang para madali.
Kaya iisahin ko muna yung mga kapatid ko at pamilya ko.
Okay mga ay matulong, suportahan po natin
Yan, supportahan natin mga idol,
Kaya
yung bukas mga tol.
napaparating na mag-umpisa ni
Mag-umpisa po yung
ay awa ng Diyos sa atin na nakaraos din tayo sa ating problema.
Tikboy. Kanyang yan, si Ivan, una na natin rin mga idol, mayain. Mayain mga idol.
Pero
Magpasalamat ka akong kabrad.
Salamat din ka, Brad.
nagsisi talaga ako tol sa sarili ko eh. Bakit ako pa, ako
Salamat po, salamat.
Salamat po sa nagbigay.
pa ang nabigyan ng problema ng
Salamat sa nagbigay.
Blessing.
mga,
Share sa inyong blessing.
Yan, salamat daw.
hindi ko na alam tol kung anong masasabi sa inyo dahil sa mga maraming salamat talaga sa inyo na ano sa amin na hindi mo kami pinabayaan na hanggat nandito pa kami
Ah, uh, basta Tikboy, yun lang masasabi ko sa'yo. Ah, uh, sino umaway dyan?
Sa nagawa niyo mo, Brad?
sa
Sa nagawa niyo mo?
istorbo mga brother. Okay lang, okay lang. Ma- dahil masaya ka naman, wala kang problema.
Lahat ng tao may problema. Huwag mong ipakita yung problema mo sa totoo lang.
Eh, ako nga na problema ako sa anak ko.
Bro, yung problema dapat hindi ipakita sa kamera.
Kaya salamat din tol na naging
Oo.
Parang, parang wala ba?
success yung pagligtas sa kapatid ko.
Simple lang. No?
Pero ako, hindi ako papayag talaga na yung pagbalik sa bundok, hindi ko na madala yung anak ko. Pagbaba. Dadalhin ko talaga yan pagbaba. Kahit anong mangyari.
Kahit matagalan tayo, Brad.
Kahit matagalan, basta hindi ko, hindi ako bababa, kaya hindi ko dala yan. Kaya yun ang pangako ko sa kanya.
Tama ko yung kaya kahit matagalan tayo.
Ah, walang iyang sexy ko.
Namin.
Sexy ang ang, ang, ang puti ng kuan ba palad
Ha?
Kaya
ay paa.
<laughs>
<laughs>
Bro, ang puti daw ng palad ko. <laughs>
ah, binuha naman na mo. Yes, paan man na.
Ha! Walang iya ka talaga.
Palad man gyapon.
Ha! Ano palad? Yan. Walang iya to si Julius mga idol. Paa na paa gagawin palad.
Sexy talaga ba?
Si
Parang parang
Ha?
Tikboy saka si
si daddy ba parang ano chicks.
Parang legs ni Armina.
Sus kung babae ka talaga ah.
huwag natin kalimutan.
Liligawan ka ba?
Walang iya. Hindi kita sagutin. <laughs>
Mabayad pa ni si Julius.
Mga tol, maraming maraming salamat po sa inyong
Ah, mulihok mo mag manghod yus.
Niyok na.
Okay ra ka dong?
pagmamahal sa amin.
Okay ra ka?
Taas pa yung
Ganon din yung kung ano yung pagmamahal sa amin, ibabalik din namin sa inyo.
Tura gyapon bay. Asan tambal na? Ay naday sari, ang tambal na.
Yung nakita nyo sa amin,
Pag na na punaw niya taga after uh, taga three hours.
gra grapa mo na akong parisita ko.
ibabalik din namin sa inyo yung
Tag three hours ganino.
Tulo nakagrapa ipainom sa iya.
pagmamahal na pinakita nyo sa amin, ipakita din namin sa inyo.
Tag three hours paimno na pud siya kay para baba jud ang iyang kalintura.
Mm.
Mao ingon sa naghatag tambal.
Mm.
Wala pa, wala pala sa Berto, Chikyong, Jinky.
Oh, wala sila Berto at si Kyong, si Jinky din may nisikaso sila mga idol.
Kaya ayun tulo.
Ah, ito yung kay ano.
Uh, maraming maraming salamat po talaga.
Ito yun lang.
At nag-update lang po kami dito sa bahay ni Daddy Buster at dito po muna sila
Brad. Bago ka na ano. Cellphone ka na.
Tudloan na to na sila, Brad.
diretso sa bahay ni Daddy Buster bago kami uuwi para dahil in-update namin yung si Tikboy at saka si Ivan na may kanya-kanyang cellphone sila.
Oh, tulungan na to na sila. Tutulungan namin yan si Ivan mamaya, mga idol, kung paano gamitin yung cellphone. Ah, si Tikboy, hindi na ito kailangan turuan din. Alam ni Tikboy, oh.
Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat.
Matagal to dito sa, matagal to sa akin. Kaya, matagal to nakatira sa bahay.
Kaya hanggang dito lang yung video natin tulo at
Okay, dito na sa
Oh, matagal to sa akin.
abang-abangan nyo ng mga bagong upload namin. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa ano na sa bawat channel namin mga tol.
Ang problema lang na nahuli nila, na-hypnotize, kaya bumalik dito.
Ano no, ngayon na namin na
Kaya salamat po talaga sa pag-share
Walang iya mo ka.
yung Jinky at saka
and like. And
Brad, ay bro.
may
Walang iya stick yun, wala
hindi na ta, uh, bago ako akyat sa bundok tol ay isipin ko muna yung mga
Ano na, isa-isa lang, Brad, ha?
Isa lang girlfriend na.
pamilya ko.
Isa lang.
Kaya maraming salamat po tol.
Isa lang, ha?
Uh,
Eh, bad lang sila
Oo,
God bless sa inyong lahat.
ba?
bad, bad yan.
Biglang biglang shout out sa
Kailangan isa-isa lang.
Ayun, mga tol, maraming maraming salamat.
inyong lahat.